Good evening, mga kagors. Na ako diri nanagkot ang akong sister kay wa siya kadagkot gahapon, mga kagors. Nya ilang simbahan diri, mga kagors. Ngit-ngit naman ang soul. Awa, ngit-ngit na ang soul nila, mga kagors, no. Ngit-ngit na. So di ana lang sa gawas. Dara diri, mga kagors, ang ilahang kuan. Grotto. Nindot sad ang ilahang kuan. Dako na kaig lugar ang kuan. Dako na kaayo. Dako na kaayo ang simbahan sa Buanoy.
Nalubat ko tiyo iyo. Gi-charge mo ko.
Aw. Dako nag lugar ang among simbahan sa Buanoy, San Vicente Ferrer, si Mama Mary. Nindot siya og view. Nindot siya view, mga kagors.
Datoy.
Diri ta, diri sad ta. Daghang dagkutanan diri di ay gahapon ang dagkot. Mao sa Iloilo ang iyahang area. Ang dagkot na ayod sa gawas. Mara sa Oh, naa man jiwa pakabanagkot. Na nara si senior ay. Nara ang atong senior. Hello. Senior San Vicente, happy festa. Mao ni atong Senior San Vicente. Oh, nindot kaayo siya. Nice kaayo siya, mga kagors. Mao ni siya si San Vicente Ferrer. Jesus Christ. Ang ato ang Mama Mary. Atong Mama Mary. Oh, thank you kaayo. Hapon ang daghan kaayong tao diri. Daghan kaayong tao diri ni San Vicente Ferrer.
Picturean ka tiya.
Videohi ko.
Video na nini mo.
Oh. Thank you for watching. Thank you for watching, mga gors. Thank you.